Hello, good afternoon. Ito ulit si Fitz. Turuan ko kayo paano gumamit ng fitness apps. Ito yung fitness apps. Balik muna tayo. Yung hindi pa nakakaalam at wala pa yung fitness apps sa cellphone ninyo gamit ng iPhone. Ito. Di ko alam sa Android na cellphone kung meron fitness apps. Pero dito sa iPhone meron yan. Pero yung mga iba ko hindi alam. Tapos wala sa gallery, punta muna tayo dito sa App Store. Tapos research nyo fitness app. Tapos ito yung nakita nyo ito, fitness, health and fitness. I-download niyo yan. Ako kasi meron na. Kaya nakasulat open. Pero alam ko lahat ng iPhone na cellphone meron fitness, health and fitness eh, na apps. Kaya balik na tayo. Tapos hanapin natin yung fitness apps. Ito, i-click natin to. Ito na yung fitness apps. Yung kanina kasi naglakad ako kaya yung move ko 381 to 400 kilocalories. Tapos yung steps 7,341. Tapos yung distance 5.64 kilometers. Eh, kung gusto niyo baguhin yan, i-click natin to yung parang tao na picture. Yan. Sa akin kasi ito yung Gmail ko. Pero automatic na yan na meron ka na yung Gmail eh. Tapos i-click natin to health details. Ayan, kayo na bahala kung ano yung date of birth, kung salian ninyo yung tangkad tapos yung timbang. Tapos yung change your goal. Kaya na din bahala kung ilan calories ako, 400 kilocalories per day. Tapos dito tayo sa unit of measure. Kaya na din bahala kung ano. Yung sa akin kilocalories, meters, kilometers, tapos kilometers din. Yung dito sa energy units, ang pinili ko kilocalories, tapos sa full length units sa meters, tapos sa cycling workouts, kilometers, tapos sa walking and running workouts, kilometers. Yun lang. Thank you very much.